Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. Maayong buntag sa inyong tanan. Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Pero bago ang lahat, humiling po ako doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayo sa lahat ng mga ibabahagi ko pang mga video sa inyong lahat. Maraming salamat. Pero paalala lang po, ako po ay hindi nagbibigay ng medical na payo, diagnosis o panggagamot. My channel is purely for educational purposes only. Maraming maraming salamat po. So guys, alam nyo lately, ang dami kong mga subscribers na nanggaling sa kanila yung mga ginawa kong vlog na mga tanong po nila. Kasi mas maganda na yun at least ano siya, original ano. Kaya yun ang aking mga ginagawa ng vlog ngayon lately. Kasi napakarami po, hindi ko naman pwedeng pagsabay-sabayin. Kaya inisa-isa ko na lang po. Kaya dito rin sa topic natin ngayon ay meron na naman isang tanong sa akin. Pero wag na po tayong magbanggit ng pangalan para sa privacy naman, no? Magkaroon ng privacy. So, ang tanong niya, "Madam, bakit hindi ako dinugo sa una kong talik?" Yan po yung katanungan niya. Bakit hindi po raw siya dinugo sa unang talik niya o karanasan sa tinatawag na sexualidad, sa sexual. Kaya ayun ang aking, <clears throat> dahil wala akong masyadong kaalamanan, sinaliksik ko po yan. Talagang sinaliksik ko na magkaroon tayo ng tamang kasagutan doon sa kanyang katanungan. Kaya ito po ang aking mga nasaliksik. <clears throat> Sorry. Maraming dahilan kung bakit ang babaeng virgin ay hindi dinugo sa unang talik. Narito ang mga posibleng dahilan. Number 1, hymen. Ang hymen ng isang babae ay manipis na balat o membrane na tinatawag sa entrance o bukana ng ating ari. Ito ay maraming tawag dito. Ito ay maaring hindi dumugo kahit sa unang talik na tinatawag. So, ayan po yung number 1 guys, no? Hymen. Ang hymen ay ng isang babae ay manipis na parang balat o membrane sa entrance o bukana sa ari ng isang babae. At ito ay maaring hindi dumugo, hindi dudugo sa unang talik ayon sa aking pagsaliksik. Yan po yung number 1. At ang number 2 namang dahilan, physical activity. Ang mga babae na aktibo sa mga physical activities tulad ng pagsasayaw, pagbibisikleta, o iba pang mga sports ay maaaring magdulot ng damage sa hymen ng babae na nagiging sanhi ng hindi pagdugo sa unang talik. Ayan. Isa po yung tinatawag yung physical activity, no? Kung ikaw po ay active sa mga tinatawag na sports na tulad yung bisikleta, cycling, at pagsasayaw, kahit pala pagsasayaw, ay nagkakaroon ng epekto. So, ibig sabihin, kapag ikaw ay active sa physical activities na tinatawag, may posibleng sa unang talik, kahit virgin pa po tayo, hindi po tayo duduguin sa unang pagtatalik. So, yan po yung rason ng pangalawa natin na sanhi. At ang number 3 naman, lubrikasyon. Lubrikasyon, no? Yung pampadulas ba? Ang sapat na natural na pagbasa ng ari ay napakaimportante sa komportableng at hindi masakit na pakikipagtalik. Kapag hindi nagbasa ang ari ay maaring dumugo at makaramdam ng sakit sa unang pagtatalik. So ano bang ibig sabihin? So ang ibig sabihin ayon sa aking pagsaliksik, kapag sa una po nating talik na kahit virgin tayo, pero sapat yung lubrikasyon, yung dulas, yung moisture na ginamit tayo sa oras na unang pagtatalik, ay meron pong posible na hindi po siya magdurugo, no? At hindi siya makaramdam ng sakit sa unang pagtatalik. So, ayon po sa aking pagsaliksik. So, yan po yung number 3 na kadahilanan na bakit hindi dumugo o hindi dumudugo sa unang talik. At ang number 4 naman, psychological factors naman ito. Ang takot, nervous o tension habang nangyayari ang unang pagtatalik ay maaring magdulot ng kakulangan sa natural o pag-relax ng mga tisyo na maaring magdulot ng pagdurugo. Hayon. Itong sa psychological factors. So, ang ibig sabihin, dahil totoo nga naman, dahil kahit nung ako'y virgin pa, nung una kong pakipagtalik, takot na takot ako, ano ba mangyari? Ano ba to? Papasok ba to? Natatakot ako, masakit ba? Kasi nasa isip kasi natin, kaisipan na sa unang pagtatalik, napakasakit daw. Yung naririnig ko sa mga kapatid ko bang na meron ng mga <clears throat> tinatawag na sexual, no? Masakit daw, ganito, ganyan. Yun pala, ito na, yung psychological factors, bakit merong mga dinurugo? Isa rin ito na kapag ikaw ay takot, ninerbyos o tensyon habang nangyayari ang unang pagtatalik, ay maaaring magdulot ng kakulangan sa natural o pag-relax. Hindi po tayo relax at ang ating tissue na tinatawag doon sa loob na maaaring magdulot ng pagdurugo. Ayan, dito na may magdurugo siya. So, yan po, no? So, ibig sabihin, depende talaga yan sa individual kung ano po yung iyong reaction habang nangyayari ang unang pagtatalik. At ang number 4 naman, yung regla, menstruation. Ang buwanang regla ng isang babae ay maaaring magdulot ng pagbabago sa pagkaroon ng pagdurugo sa unang pagtalik. So, ibig sabihin, meron po siyang connection doon sa regla na kapag sa unang talik mo ay magkakaroon siya ng dugo doon dahil sa dulot ng buwan ng regla. Yan po yung number 5 natin. At yung pang number 6 naman, pang last, pagkakaiba ng hymen sa babae. Ito na. Hindi lahat ng babae ay may mga parehong anyo o kalakasan ng hymen. Kalakasan. No, kasi ang hymen, meron niyang manipis, meron yung tinatawag na makapal na tinatawag. Maaring maging manipis o hindi kumpleto ang hymen ng ilan na maaring hindi nagdulot ng pagdurugo sa unang pagtalik. So, ang ibig sabihin, depende po sa babae dahil yun na nga, may tinatawag na merong manipis o hindi kumpleto ang hymen. Meron din akong narinig na totally wala daw hymen ng isang babae. So, hindi ko lang po ano kung may katotohanan, pero yun, meron din akong narinig, no? Kaya ito na siya na maaaring hindi siya magdulot ng pagdurugo sa unang pagtatalik, no? Kaya depende yon sa hymen dahil may pagkakaiba ng hymen sa mga kababaihan. So, ayan guys, tandaan po natin, hindi lahat ng babae ay nagkakaroon ng pagdurugo sa kanilang unang pagtatalik at ito po ay isang normal. Normal po siya.
Kaya sana napanood mo ito at yan po ay isang malaking normal po na hindi po nagdurugo at wala po yang ibang meaning kung ano pa man. Dahil siguro nag-ano ka lang, yung ibig sabihin, nag-alala ka na bakit hindi ka dinugo, no? So, wag po nating isipin yung negative side kasi hindi ko naman alam kung ikaw ay sportswoman o ano, ikaw na lang po ang nakakaalam. Kaya dito po sa aking nasabi, siguro nasa isa dito, kaya bakit hindi ka dinugo o ano pa man, ano? So, relax lang. Huwag lang tayong mag-isip ng negative, no, na bakit hindi ka dinugo at kailangan bang magdugo talaga kung tayo ay tawag dito. Dahil ako rin, ito, chismis na, marites na. Hindi rin po ako dinugo sa una kong pagtatalik. So, ayan po, yes, nagchismis na. Maraming maraming salamat sa araw na ito at sa susunod, wag po kayong magtawag dito. Wag po ninyong kaligtaan ang susunod ko na namang mga video.